Magandang araw mga bata, narito ang ating huling aralin sa language ngayong week four, day four na tayo. Layunin natin natutukoy ang mga salitang naglalarawan na ginamit sa tekstong pinakinggan, nagagamit ang mga salitang naglalarawan sa pagpapahayag ng mga ideya na may kaugnayan sa paaralan, nakapagbabahagi ng mga kawili-wiling bahagi ng kwentong pinakinggan at nakapagpapahayag ng personal na kagustuhan sa tekstong napakinggan. Ano-ano ang iyong mga natatanging katangian o kakayahan? Halimbawa, ikaw ba ay mabait, masipag, matulungin, o kaya magaling, o magaling kang mag-drawing, uh, magaling sumayaw, ya magaling ka sa math? O, yun yung mga halimbawa ng mga katangian at kakayahan. So, pare-pareho ba tayo ng mga katangian o at kakayahan? Siyempre hindi. No, magkakaiba tayo. Walang taong nilikha na sobrang pareho. May pagkakapareho pero may pagkakaiba pa rin. Bakit kaya tayo nilikha na iba-iba? Siyempre, para matulungan natin ang bawat isa. Halimbawa, lahat tayo pareho-parehong mag, magaling kumanta. Sino na lang ang sasayaw? So, dapat iba-iba tayo ng galing. Ngayong araw, babalikan natin ang mga kwentong nabasa natin at susubukan nating ilarawan ang mga tauhan sa mga kwentong ito. Subukang ilarawan ang iyong sarili at ang iyong kaibigan gamit ang mga salitang naglalarawan. Sige nga, magbigay ka nga ng salitang naglalarawan tungkol sa iyong sarili at pati na rin sa iyong kaibigan. O, umisip ka kahit isang bagay, isang salitang naglalarawan lang sa iyong sarili at isa rin sa iyong kaibigan. Halimbawa, matangkad, mataba, mapayat, maputi, masipag, mabait. Yun. O, may naisip ka na ba? Kung may naisip ka, mahusay. So, nung nakaraang aralin, gumamit tayo ng mga salitang naglalarawan upang ibahagi ang katangian ng mga librong binasa natin. Maaari rin tayong gumamit ng mga salitang naglalarawan upang ilahad ang iba't ibang katangian ng mga tauhan sa mga kwentong binabasa natin. Isa-isahin natin ang mga tauhan sa kwento na ating napag-aralan. O, basahin natin ang pangungusap at tukuyin ang mga salitang naglalarawan na ginamit. Mahiyain si Kara noong una dahil wala pa siyang kakilala sa bagong paaralan. Alin kaya dito ang salitang naglalarawan? Ayan, mahiyain. Mabilis kumilos si Toto para hindi siya mahuli sa klase. Alin dito ang salitang naglalarawan?
Mabilis. Masipag ang mga bata sa pamilya nang umalis ang nanay nila. Alin dito ang salitang naglalarawan? Masipag. Matulungin ang daga. Alin dito ang salitang naglalarawan? Matulungin. Masayahin ang bunso. Masayahin. Mabait ang guro ng klase. Mabait. Yan. So, ano-ano ang mga katangian na nabanggit na maaaring mailarawan sa iyong kamag-aral o guro sa paaralan? Alin kaya dun yung mga katangian na ang kaklase mo ba'y mabait? Ang guro mo ba'y mabait din? Masipag? So, ilarawan nyo yung mga tao sa paaralan nyo. Magbigay nga kayo ng isang salitang naglalarawan. Ayan, may naibigay ba kayo? So, kadalasan ng mga ginagamit sa mga uh, tao na nag, sa paglalarawan sa kanila ay maganda, matangkad, malinis, mabait, mabango, masipag, matulungin, matalino. Yan. So, ilan lamang yun sa mga salitang naglalarawan na maaari nating gamitin. So, ito ay listahan ng mga halimbawa ng salitang naglalarawan. Yan, katangian, matapang, mabait, mausisa, nakakatawa, magiliw, matulungin, matalino, mapagmalasakit, mapagkutya. Ibig sabihin ng mapagkutya, mahilig manlait, no? So, hindi yun magandang katangian ng isang tao. Matapat, mayabang, mahilig magpatawa, makulit. So, ano-ano pa yung ibang salita na pwede nating gamitin? Ito, malambot, halimbawa, malambot ang kanyang balat, maingay, makulit, maputi, mataba, masarap, malusog, malamlam, bawa, malamlam ang kanyang mata, lalo na kapag inaantok. Masaya, mabango. So ngayon, ikahon ang salitang naglalarawan sa sumusunod. Ano kaya ito? Paano kaya ilalarawan to? Malabo, mainit, o malakas? O, syempre, mainit. Ito naman, maamo, matigas, mapait. O, maamo, wala namang matigas na aso at wala ring mapait na aso. Ang bulaklak, maalat, mataba, mabango. O, syempre, mabango. Ang bahay, malinis, matalino, mabait. Syempre, malinis. Wala namang matalinong bahay unless nagsasalita yan. Mangga, malinis, maasim, mabait. O, syempre, maasim. Ang mabait ay sa tao. Ang malinis sa lugar at sa tao. Ice cream, mahina, malamig, matulis. Syempre, malamig. So, sa mga kwentong inyong nabasa, napakinggan, sino-sino ang pinaka-paborito mong tauhan? Sige nga, magsabi ka nga. Kung ako, uh, siguro paborito ko si Kara. Kasi, Nagbibigay siya ng inspirasyon sa mga katulad niya, na mga kakaiba. Noon, dapat hindi tayo mahihiya sa ating pinanggalingan as long as nagpapakita tayo ng kabutihan. Yun. Kasi nung una, although medyo natatakot, pero ipinakita ni Kara na kailangan niyang ipagmalaki ang tribong Manide. Yan. So, yun. Kayo, alin sa mga kwento ang paborito nyo? O isa pa rin sa gusto ko yung apat na magkakaibigan. Kasi pinakita nila ang kanilang pagtutulungan sa isa't isa. So, matulungin sila. Yun. No. Kahit na, tsaka may iba-ibang katangian yung bawat isa doon. Kagaya ni Pagong, mabagal siya. Pero, kaibigan pa rin nila. Kahit na mabilis si Usa, kaibigan pa rin niya si Pagong kahit na sila ay may pagkakaiba. Yun. Kayo, alin doon ang paborito nyo? So, ilarawan nyo nga kung bakit nyo yun gusto. Okay, kung may nailarawan kayo, mahusay dahil natatandaan nyo pa ang ating aralin at mga kwento. So, ngayon, gusto kong gamitin nyo ang sumusunod na sentence stem. Isa sa paborito kong character ay si Blank. Nagustuhan ko siya dahil... O, yan, maaari nyo itong gamitin sa pagsasabi kung alin ang nagustuhan nyong kwento o sino yung tauhan sa kwento na gusto nyo. O kung wala kayong maisip, maaaring magsabi kayo ng mga tao sa paligid ninyo na gusto nyo, na paborito nyo at bakit nyo sila nagustuhan. So, ngayong araw, pinag-usapan natin ang iba't ibang mga salita na naglalarawan sa tao. Ang paggamit ng akmang salitang naglalarawan ay nakapagbibigay linaw sa mga kakaibang katangian at kakayahan ng mga tao. Mas maiintindihan na, mas maiintindihan ng ating tagapakinig o taka-, tagapagbasa ang inailalarawan natin kapag gumagamit tayo ng tamang salita. So ngayon, ano ba yung mga salitang nala-, naglalarawan na natutunan o natandaan nyo ngayon? Magbigay nga kayo ng isa. O, halimbawa, mabait, matulungin, masayahin, yan. So ngayon, meron kayong task. Sa task one, iguhit o isulat ang inyong kakayahan. Pagkatapos, sa task two, iguhit ang inyong gagawin para makatulong sa iba. At dito, yan, palalimin pa natin ang inyong kaalaman sa salitang naglalarawan. So, ikahon natin ang angkop na salitang naglalarawan sa bawat bagay. Ito, tsokolate, matamis o maasim? Matamis. Ang pab-, eto, mabango o mabaho? Siyempre, mabango yan, mabango. Ang pizza, bilog o tatsulok? Tatsulok. Etong, etong singsing, mahal o mura? Siyempre, mahal. Ang unan, malambot o matigas? Malambot. At ang bata, malinis o marumi? Siyempre, malinis. Ayan. Nawa ay may natutunan kayo at mas napalawak pa ang inyong kaalaman tungkol sa salitang naglalarawan. Hanggang sa muli, paalam!